Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito naman tayo sa pagpapatuloy sa ating pagtalakay sa Seerah o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang mga pangyayari na may kaugnayan sa talambuhay o mga kaganapan sa buhay ng Propeta, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sandaling ito, narito na tayo sa panglabing isang aralin. At tatalakayin lamang natin dito sa sandaling ito sa mabilisan lamang ang punto o paksa ng ang na pinagatan, pinamagatan na uh, binantaan ng mga Quraishi Abu Talib. Tutungay natin, uh, basahin na muna natin at uh, bibigyan lang natin ng maikling paliwanag kung meron bang dapat ipaliwanag dito at uh, bibigyan natin ng mga komento. Uh, tutungay natin, binantaan ng mga Quraishi Abu Talib. Uh, dumating ang mga mataas Dumating ang mga matataas na pinuno ng mga Quraysh kay Abu Talib at kanilang sinabi sa kanya, Abu Talib, sa katunayan ikaw sa amin ay nakakatanda at may karangalan at mataas na antas. Uh, paalala, ang, ang tinutukoy dito sa Quraysh ay yung mga tribo, yung tribo na uh, salungat o kumakalaban, umuusig kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, dahil kung ang kung pag-uusapan natin yung Quraysh, ay ito yung tribo na kinabibilangan din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kanyang angkan, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tinatawag na Banu Hashim o Pamilya Hashim, yun ang dinadala niyang pangalan sa panahon niya, ay nabibilang din sa uh, tribo ng Quraysh. Uh, si Abu Talib, ang kanyang, ang kanyang amay ay kapatid, na kapatid ng kanyang tatay, ay sila ay galing din sa tribong Quraysh. Uh, si Abu Talib, magkapatid ang kanilang tatay, uh, magkapatid ang ta- uh, tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Abu Talib. At ang kanilang tatay naman, ang lolo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si Abdul Muttalib.
At ang tatay ni Abdul Muttalib ay si Hashim. Yun ang dinadala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pangalan ng kanyang angkan, uh, Banu Hashim o pamilya Hashim. Bali ang Hashim ay kabilang din ang angkang angkan ang uh, angkan na Hashim ay kabilang din sa tribong Quraysh. Bali ang tinutukoy dito sa Quraysh ay yung maliban sa maliban sa mga pamilya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumakalaban sa kanya, na yun yung tinutukoy natin dito, tinutukoy dito na Quraysh. Kabilang na rin dito yung kanyang tiyuhin, kapatid din ng kanyang uh, tatay na si uh, Abu si uh, Abu Abu Lahab na talagang mahigpit na kalaban ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya tinutukoy din dito, nakabilang din dito sa Quraysh dahil ang tinutukoy dito yung Quraysh na uh, kumakalaban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, dumating, dumating ang mga matatas ito. Dumating ang mga matatas sa pinuno ng Quraysh. Okay, nabasa, nabasa natin. Uh, tunay, tunay na tunay na aming hinihiling sa iyo na iyong pagbawalan ang anak ng iyong kapatid, pamangkin. Sabi ng mga Quraysh kay uh, Abu Talib. Ngunit di mo rin siya pinagbawalan. Pinaba, ano itong pinagbawalan? Eh, dati na nilang nakausap si Abu Talib na pagbawalan si Prophet Muhammad sa kanyang paghihikayat o pagpapalaganap sa Islam. Okay. At sa katunayan, sumpaman sa Allah, sinabi ng mga Quraysh, kinikilala nila ang Allah, siya ang tagapaglikha, pero pagdating sa pagsamba, sila ay nagtatambal. Mayroon silang sinasamba bukod sa Allah. Okay. Sumpaman sa Allah, di na namin kayang tiisin ito. Di namin kayang tiisin ang, ang laitin ang aming mga magulang. Sabi ng mga Quraysh, lokohin ang aming mga pangarap at kutsahin ang aming mga Panginoon. Ito yung mga, dahil ang mga Quraysh ay mga mushrik, uh, mapagtambal, mga, mga mapagtambal sa Allah. Sumasamba sila sa kalikasan. Sumasamba sa rebulto. Ito yung, kaya sinasabi nilang hindi nila kaya, hindi nilang kayang tiisin. Ito, kabilang dito, na hindi nila kayang tiisin na kutsahin ang aming mga, ang kanilang mga Panginoon. Hanggang Hanggang, hanggang sa mapatigil mo siya sa ginagawa niyang paglapastangan sa amin, o ang aming o aming wawasakin ang kanyang pagkatao, pati ikaw. Dahil dito hanggang sa mapuksa ang isang pangkat sa dalawang ito. Kaya pinagbanta niya si Abu Talib na may mangyari, may mangyari masama, masama kay Prophet Muhammad na madadamay, madamay si Abu Talib. Dito, naging pabigit kay Abu Talib ang matinding babalang ito, kaya pumunta siya sa sugo ng Allah at kanyang sinabi sa kanya, anak ng aking kapatid. Uh, siyempre, kapatid, anak ng kanyang kapatid, dahil si Abdullah, ang tatay ni Prophet Muhammad, ay kapatid ni Abu Talib. Katotohanan at uh, ang iyong mga tao ay dumating sa akin at kanilang sinabi sa akin ang ganito, ang ganito, ganito. Kaya kaawaan mo ako at ang iyong sarili at huwag mong ipasan, ipasan, ipasan sa akin ang bagay na di ko kayang dalhin. Uh, bilang paalala rin na si Abu Talib ay hanggang sa kanyang kamatayan ay hindi, hindi na tinanggap ang Islam. Pero maging ganun pa man hindi na, hindi niya tinanggap ang Islam, ay hanggang sa kanyang kamatayan na ay ipinagtanggol niya ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinipinsa niya sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero hindi rin siya, hindi rin niya tinanggap ang ang Islam dahil uh, yon, ang gabay ay nagmumula sa Allah. Ang tao lamang ay nagpaparating, nagpaparating lamang ng mensahe tulad ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang uh, bago pa man uh, bawian ng kamatayan si Abu Talib ay sinabi na niya sa kay Abu Talib na bigkasin mo ang la, uh, maging ang la ilaha illallah, walang Diyos na dapat sambahin uh, maliban sa Allah. At yun ay magiging kumbaga paninindigan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na, si, na ma, maligtas si Abu Talib sa pagkaka pagkawala ng pagkakawala ng pananampalataya o di, di sumasampalataya sila. Pero hindi niya tinanggap. Dahil alam niya ang ibig sabihin nun, na ibig sabihin ng pagsamba lamang. Walang Diyos na sinasamba maliban sa Allah. Ang la ilaha illallah ay uh, kataga na nag, nagpapahiwatig na pagtanggap ng tao na ang Allah lamang ang dapat sambahin. Kaya hindi niya tinanggap. Kaya nalungkot ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at uh, nang dahil doon ay dumating ang revelasyon kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung hindi na niya at namatay, namatay si Abu Talib at hindi niya tinanggap Islam. Ang Islam, sinabi ng Allah sa kanya na, kung di ako nagkakamali, nabanggit na, na, natin dito, sinabi ng Allah kay Prophet Muhammad, Sabi niya, innaka la tahdi man ahbabta man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. O sabi ng Allah kay Prophet Muhammad, hindi mo maigagabay ang sino mang gusto mo maigabay. Subalit ang Allah ang gagabay sa kanyang naisin. Kaya yun yung sinabi ng Allah kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutuloy natin yung uh, pangungusap. Uh, inakala ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam na pababayaan na siya ng kanyang tiyo, kanyang kay Abu Talib, at humupa na rin ang kanyang pagtatanggol sa kanya. Ito yung pag-aakala ni Prophet Muhammad nung, nung sila magkausap sa kanyang tiyuhin. Uh, kaya kanyang sinabi, o aking tiyo, o aking uh, amain, uh, sumpa man sa Allah kung kanilang ilalagay ang araw sa aking kanang kamay at ang buwan sa aking kaliwang, uh, kaliwa upang aking talikuran ang bagay na ito. Ibig sabihin, uh, bilang gantimpala o bilang uh, bi, uh, bilang kapalit, i, i, uh, titigilan na ni Prophet Muhammad ang paghikayat sa, sa Islam sa, nung sa panahon niya, ay kahit ang gantimpala pa mula sa Quraysh, ibibigay pa ng Quraysh yung nabanggit dito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero hindi naman yung mangyari. Uh, kumbaga, yun ay pangungusap na yung pin, isa sa mahalaga sa mundo ay kahit ibibigay pa kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam para itigil ng kanyang uh, kanyang kanyang mensahe, hindi rin niya tatanggap. Kaya sinabi niya kay Abu, Abu Talib, uh, kung kanilang ilalagay ang araw sa aking kanang kamay at ang buwan sa aking kaliwa upang aking talikuran ang bagay na ito hanggang sa it, hanggang sa itanyag ito ng Allah sa pamamagitan ko, umapuksa ako rito. Hindi ko ito iwan. Yun ang sinabi ni uh, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos ay pumatak ang kanyang mga luha at umiyak. Okay? Uh, umiyak. At siya ay tumayo. Nang siya ay tumali- tumalikod, tinawag siya ni Abu Talib. Uh, at nang, at nang humarap ito, kanyang sinabi sa kanya, sinabi ni Abu Talib, humayo, humayo ka, o anak ng aking kapatid, at sabihin mo ang anumang igag, ikagag, ikagagalak mo, sumpa man sa Allah, kailanman hindi kita pababayaan, anuman ang mangyari. Ayan. Tulad ng sinabi natin kanina, si Abu Talib ay talagang ipinagtanggol inalaga ng si Prophet, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula pagkabata, ipinagtanggol sa pagkapropeta at dumating na rin sa uh, punto na pinagbantaan siya ng Quraysh, at sa bandang huli hindi rin niya tinanggap ang Islam. Kaya tulad ng nabanggit natin, ang gabay ay mula sa Allah. Kaya ito, uh, natunghay natin, natunghay natin yung uh, katayuan ni Abu Talib.
sa kanyang pamangkin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid, hanggang dito na lamang at uh, sana ay uh, at least uh, napulutan natin ng aral ang ating natalakay sa uh, talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at mga pangyayari na mayroon siyang kaugnayan tulad nating natunghayan. Hanggang dito na lamang. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.